Masaganang araw sa ating lahat, Kamannalon. Maraming nagtatanong sa akin kung ano nga bang post-emergent herbicide ang ginagamit ko sa aking pagpapalayan. Basically, Kamannalon, marami na akong nasubukang pandamo sa palayan. Nasubukan ko na rin, Kamannalon, yung mainit sa palay at hindi nakakapatay ng mga damo. Pero itong ginagamit natin ngayon, Kamannalon, ay almost 100% kayang patayin ang lahat ng damo sa ating mga palayan. At higit pa dun, Kamannalon, malamig pa sa ating mga palay. So hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, Kamannalon. Ang ginagamit kong post-emergent herbicide ay itong NOVLECT 120 Neo EC. Ang problema ko, Kamannalon, sa mga post-emergent herbicide na ginagamit ko noon ay hindi kayang patayin ang lahat ng mga damo sa aking palayan. So kailangan pa, Kamannalon, maghalo pa ng isang chemical para mapuksa ang lahat ng mga damo. Pero itong si NOVLECT, Kamannalon, ay all-in-one na siya. Kaya na niyang patayin ang grasses, sedges, and broadleaf. Fast acting na rin, Kamannalon, si NOVLECT dahil mabilis umaksyon, kaya kita agad ang epekto sa mga broadleaf and sedges sa loob ng 3 hanggang 4 na araw pagkatapos mag-spray. Rain fast din ito, Kamannalon. Mabilis ang aksyon, kaya 1 to 2 hours pagkatapos mag-spray ay talab na kahit maulanan. Bago at mas epektibo rin, Kamannalon, si NOVLECT dahil bago active ingredient nito, kaya't mas mahusay laban sa mga damo na mahirap kontrolin. Mas epektibo, Kamannalon, si NOVLECT 120 Neo EC kapag sinunod natin ang tamang protocol ng paggamit nito. Ang tamang timing, Kamannalon, ng paggamit ng NOVLECT ay dapat 9 to 14 days after transplanting or 15 to 20 days after transplanting or after sowing, Kamannalon. Ang tamang dosage naman, Kamannalon, ay 100 ml per 16 liters of water kapag maliliit pa ang mga damo and 120 ml kapag malalaki na ang mga damo, Kamannalon. 1 to 3 days after natin mag-spray ng NOVLECT ay dapat makapagpatubig na tayo para mabulok ang ugat ng mga damo, Kamannalon. Walang silbi, Kamannalon, ang herbicide na ginamit natin kapag hindi tayo nakapagpatubig within that day. Sigurado, Kamannalon, mabubuhay lang yung mga damo na inisprayhan natin. Sa pag-i-spray naman, Kamannalon, ng NOVLECT 120 Neo EC ay dapat single pass lang. Hindi mo siya pwedeng doblehin, Kamannalon, or ulit-ulitin sa isang portion dahil maaapektuhan na, Kamannalon, ang palay noon. Sa mga nozzle ng spray naman na gagamitin natin, Kamannalon, ay dapat flat fan nozzle o di kaya naman malalakas ang buga para wala tayong makaligtaang damo sa ating palayan, Kamannalon. Isa lang masasabi ko, Kamannalon, kay NOVLECT 120 Neo EC pagdating sa mga pesteng damo sa ating palayan. The best talaga ang NOVLECT, Kamannalon. Kung problema mo, Kamannalon, ang mga damo na hindi mamatay-matay sa iyong palayan, try mo, Kamannalon, itong NOVLECT 120 Neo EC. Sigurado, Kamannalon, na mareresolba niya ang problema mo sa mga damo. Available nationwide itong NOVLECT 120 Neo EC. Kaya ano pang hinihintay mo? Try mo na, Kamannalon, itong NOVLECT. Siguradong mabisa na, malamig pa sa palay.